Oh. Yan ang luto.
Kapampangan.
Kapampangan ang luto na yan, pre.
Lagay rin ba?
Oh. Ito yung mga kasama ko ngayon, Kapampangan to.
Lagay niya ba?
Nandito ako sa kanilang bakod. <laughs> Kapitbahay lang kami dito sa Valencia. Patitikman nila sa akin yung Kapampangan na luto. Hmm. Ito yon. Ang bango ah. Yan pala si Bossing, yung maraming tato. Yan ang may-ari dito. Yan ang kapitbahay namin dito sa Valencia. Eh, nakisali ako sa kuwan nila eh.
Munting inuman.
Parte-parte nila ngayong gabi. <laughs> Yan. Pero yung inumin namin, napakalakas. Yan. Hmm? Ngayon ko pala niya tikman. Yan ang bahay nila. Yan. Ito yung mga sasakyan nila. Hmm.
Laman na nito kaya.
Ang bango ng luto ng Kapampangan ah. Manok yan. Yan. Lahat na luto na yan, puro Kapampangan. Ang tawag yan, boss?
Charot.
Ah, chicharon. Yan oh. Chicharon yan.
Nagbabalag ka talaga, nagbabalag ka.
Oo, pero maliit pa lang na vlog. <laughs> Yan. Ito yung mga pamangkin ng Kapampangan. Yan. Nakisali ako sa salo-salo nila ngayong gabi sa inuman. Chicharon.
Ito yung pamangkin niya. Ang gwapo. Yan. Tignan nyo naman. Ang kutis. Ang puti. Huh. Isali lang ako sa kanila ngayon kasi kapitbahay kami. Oh. Oh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel na Chocoboy T V. Please subscribe. Paki-like and share na rin. So dito lang natin puputulin ha. Yan ang mga kaibigan ko dito, mga kapampangan.